Mga Trops, grabe! Pasabog agad tayo today dahil nilampaso nga ng Miami Heat ang Los Angeles Clippers 140-123. Pero ang pinakamatinding nangyari, yung mismong postgame reaction ni Kawhi Leonard. Oo, si Kawhi mismo, na nagbigay ng solid props sa bagong fast-paced offense ng Heat. Kaya eto na, pag-usapan natin ang lahat ng nangyari. Eto kasing Miami Heat ngayon, sobrang bilis ng sistema nila. Ang sabi pa ni Kawhi, they're doing a good job, sharing the ball, reading the game, executing, flying around. Mga Trops, para kay Kawhi na sobrang tahimik magsalita, malaking bagay yan. Ibig sabihin, ramdam talaga ng Clippers kung gaano ka-sharp ang opensa ng Heat buong game. Pero syempre, hindi makukumpleto ang kwento kung hindi natin pag-uusapan ang pinakamaingay sa lahat, si Norman Powell. Mga Trops, 3.5 seasons siya nasa Clippers bago siya itinrade papuntang Miami. At eto na, binagsakan niya ng 30 points ang dati niyang team. 6 twos, 6 threes, may rebounds, assist, steal, block. Kompletos recados. Parang gusto niya ipakita sa LA na mali ang pagbitaw sa kanya. Tinanong pa si Kawhi kung anong masasabi niya sa performance ng dati niyang teammate. At ang sagot niya, I'm happy for him. Simple pero totoo. Kita mo na hindi siya bitter. Idinagdag pa niya, same player. Definitely gotten better. More opportunity, shooting at a high rate. Mga Trops, ibig sabihin, expected pala ni Kawhi yung ganitong pag-explode ni Powell kasi hardworking talaga. At hindi lang offense ng Heat ang umarangkada, pati depensa nila matindi. Eto sina Andrew Wiggins, Bam Adebayo at Davion Mitchell, mga Trops, sila ang dahilan kung bakit hirap ang Clippers mag-execute. Sabi pa ni Kawhi, they made it difficult, getting in passing lanes, deflections, rebounding, getting out. Parang lahat ng galaw ng Clippers may sagot ang Heat. Kaya kung titignan mga Trops, hindi lang basta panalo to. Statement win to ng Miami. High-powered offense, lockdown defense, at may X-factor na Norman Powell na mas sumasandal sa bagong opportunity niya. Kung tutuusin, parang may bagong identity ang Heat. Mas mabilis, mas agresibo, mas unpredictable. At kung ganito ng ganito mga Trops, hindi malayo maging dark horse sila this season. Plus, kung ganito ang laro ni Powell gabi-gabi, delikado sila kahit kanino. Pero kayo mga Trops, anong tingin nyo? Sa lakas ng opensa nila ngayon at sa defensive energy ni na Wiggins, Bam at Mitchell, tingin nyo ba kayang mag-deep playoff run ng Miami Heat ngayong season? At si Powell, may chance bang maging breakout star ng taon? I-drop nyo na mga sagot nyo sa baba. Yun muna mga Trops ang Miami Heat kwento natin ngayon. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong solid Miami Heat updates, i-like nyo na tong video at mag-subscribe sa Top Sports PH. Road to 10,000 subscribers tayo bago matapos ang taon. Power mga Trops, kita-kits sa next upload.